Nag-umpisa na ang maglabasan ang mga kakaibang pangyayari sa iba't ibang bahagi ng mundo tulad sa Saudi Arabia, kung saan tuwing may kakaibang insidente sa Saudi Arabia, kinukonekta ito ng mga Muslim sa panahon na kung saan ay magtatapos na ang ating mundo. At hindi rin malayo sa paniniwala nating mga Kristiyano na malapit na talagang darating ang ating Panginoong Diyos. Ito ay dahil ang bansang ito na kung saan nagmula ang Islam ay madalas nang nangyayari ang ilang nakakilabot na pangyayari, tulad ng mga pangyayaring kamakailan lamang sa isang rehiyon sa Saudi Arabia. Atin itong pag-usapan, mga kaibigan. Nga pala mga kaibigan, kung nais nyo mag-donate sa ating channel, ay hinihikayat kita na sumali sa ating membership club na kung saan mabe-benefit ka sa mga private chats, badges, gayon din makakatanggap ka ng ating free ebook na Steps to Christ. Ito ang isa sa mga pinakasikat na anti-stress na libro sa buong mundo ngayon. Salamat kaibigan sa inyong pagsuporta sa pag-join sa ating membership. At balik tayo sa ating topiko. Kamakailan lamang, may naganap na isang kakaibang pangyayari sa isang lugar sa Saudi Arabia na itinuturing na di karaniwan. Kahit ang epekto ng pangyayaring ito ay itinuturing na isa sa mga tanda na malapit na ang pagtatapos ng mundo. Ito ay paniniwala ng mga Muslim at talaga namang hindi ito kakaiba sa ating paniniwala bilang Kristiyano. Ito ay dahil bigla ang nagkaroon ng malakas na pag-ulan sa ilalim ng disyerto sa Saudi Arabia na makikita natin sa video na ito. Bigla ang nagbuga ng tubig ng labis sa gitna ng disyerto. At bilang resulta ng malakas na daloy ng tubig, nabuo ang mga ilog at maliliit na lawa sa paligid nito. Ang pangyayaring ito ay nangyari sa rehiyon na tinatawag na Rub al-Khali, na isa sa pinakatuyong mga rehiyon sa mundo. Ito ay matatagpuan sa timog ng Saudi Arabia. Kilala ang Al-Khali bilang isa sa pinakamalaking disyerto sa buong mundo. Ang lugar na ito na isa sa pinakatuyo na lugar sa buong mundo at karamihan sa mga lugar ay hindi maaabot ng tao. Subalit tulad ng ating nakikita ngayon, ang mga tuyong buhangin na lugar ay parang mga lawa at ilog na umagos sa ngayon. Ngunit itong di karaniwang pangyayaring ito ay sinasabing bahagi ng tanda ng malapit na ng pagtatapos ng panahon. Ngunit ito ba ay totoo? Ika pa ng mga Muslim, ito raw isang paalala mula kay Hadith kay Abu Huraira, kung saan sinasabi ng Propetang Muhammad daw na hindi darating ang katapusan ng mundo hanggang hindi magiging berde muli ang lupa ng Arabia, na ito ay mapupuno ng halaman at mga ilog. Gayunpaman, tulad sa kasalukuyan, Ang Padang Arafa sa Mecca, sa dating tanyag bilang isang tuyong disyerto na walang puno, ay ngayon ay bahagi na ng mga lupain ng Arab at napapalibutan na ito ng mga puno. At nakakagulat, ang ilang mga lugar sa disyerto ng Arabia ay ngayon ay nagkakaroon ng mga snow. Ito ang nagbibigay sa akin ng kaisipan. Malapit na ba talaga ang paghuhukom ng ating Panginoong Diyos? Naway patuloy nating bantayan ang mga pangyayari sa huling kapanahunan. Unang Tesalonika five verse one to three. Mga kapatid, hindi na kailangang isulat ko pa sa inyo kung kailan magaganap ang mga bagay na ito, sapagkat alam na ninyo na ang pagdating ng araw ng Panginoon ay tulad ng pagdating ng magnanakaw sa gabi. Kapag sinasabi ng mga tao, tiwasay at panatag ang lahat, biglang darating ang kapahamakan. Hindi sila makakaiwas sapagkat ang pagdating nito'y tulad ng pagsumpong ng sakit ng tiyan ng isang babaeng manganganak. Tunay nga mga kaibigan na ito ang nangyayari sa ating kapanahunan ngayon. Na katulad din ng mga kaibigan nating Muslim, ay sila ay naniniwala na malapit na ang katapusan ng mundo. At tunay nga mga kaibigan, tayo ay malapit na talaga sa katapusan ng mundong ito. Maghanda tayo at isaalang-alang natin ang kaligtasan ng bawat isa. Purihin ang ating Panginoong Diyos at salamat kaibigan sa iyong panonood. Tayo'y manalangin. Ama naming banal, makapangyarihan naming Diyos, kami po'y lubos na nagpapasalamat sa inyo, sa inyo pong pagmamahal sa amin, sa pagbibigay sa amin, Panginoon, ng mga babala na malapit na po kayo, Panginoon, dumating sa pangalawa. Tulungan kami, Panginoon, na maging handa at tulungan kami, Panginoon, na magkaroon ng mas malalim na pananampalataya sa inyo. Patawarin kami sa lahat ng aming pagkukulang at pagkakasala upang karapat-dapat po kami, Panginoon, sa inyo pong presensya. Pagkat ito ay aming samot hiling sa matamis na pangalan ng aming Panginoong Jesus. Amen.